Okay pa.
So yun guys, dito kami sa Thailand. Ito, titikman natin yung pagkain nila dito.
May painit kang tubig, Nay?
Kung kapareho pa ng pagkain natin sa Pinas. <laughs>
Yan guys.
Mm.
May pork fried rice.
Ano to, pork?
Yan.
Sa atin, sinangag, kanila pork fried rice.
Sarap. Ah, pero ang sarap.
Mm.
Tikman natin. Mmm!
Ang sarap. Mm. Mm.
Sarap!
Sarap.
Really?
Burger! Patikim na tayo dyan.
Masarap to, kay Papa?
Oo, ang sarap.
Lalapit ako sila.
Super anghang, grabe.
Pero ang sarap.
Ang sarap ng fried rice.
Sarap, no?
Sarap naman na ito.
Bili pa nga ulit tayo yun, no?
Hmm?
Sa ba ulit tayo? Ang dami pa eh.
Saan yan? seven eleven?
Hindi na sa baba.
Saan?
seven eleven.
Oh? Ang galing ah.
Sabi seven eleven nila, no?
Hindi ko nga, hindi ko nga ramdam na sa Thailand tayo. <laughs> Hindi ko maramdaman.
Hindi sila masyado nag-ano doon.
Kaya nga.
Tagalog. Ay, Tagalog.
Sa Tagalog.
English. No?
Sarap. Yan sarap ng fried rice, no?
Magkano to? Sa baht?
Kaya magkano to?
Baht.
thirty-nine
thirty-nine baht?
thirty-nine baht?
Oh?
Nasa seventy.
Eh.
pesos.
Oo, eighty.
Yeah.
Ano na naman?
Mm. So good.
Bro, try this, try, try this one.
Mm. Ito mo sa amin.